Pak. Ay, wala pala. Isang mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Nakapagsangkutsa na po pala ako ng para sa ating chicken asadong manok at namarinade ko na po yung ating pang fried chicken. Bale, madaling araw po tayong pack post. Ulit, isa pa, pack post. Bale, madaling araw po pala tayong namalengke dyan, eh, mga kasawlo, kasi may rush paluto po tayo kay Darang Peng. Pang 1 year death anniversary po ito ni Darang Peng. Buti pa si Darang Peng, nasa piling na ni Lord. Bale, tita po ni Sau na PWD po. At ayan po, no, pagka-uwi po natin kanina ay agad po nating inasikaso yung pinamalengke natin na manok. Bali, fresh po yung ginagamit natin na chicken ni mga kasawlo. Tapos kahapon po pala ay nakabili na tayo ng pang ano natin, pang roast beef po at saka yung pang buffalo wings natin. Ayan, bali ginawa ko na po dyan ay pack post. Charin! Ay na, ano ko na po yung ating hipon, nalinisan ko na po yung ating hipon. At pagkatapos ko pong linisan yung ating hipon ay sinunod ko na pong linuto yung ating maja blanca. May recipe na po tayo ng maja blanca ni mga kasawlo. Paki-search na lang po sa ating FB page at saka sa YouTube natin. Medium bilao po pala yung ginawa nating maja blanca, mga kasawlo. Hindi na po ako nagpasobra ng marami dyan. Kasi ayaw din nating mapagod ng marami dahil tuturuan pa nating mag-practice or para sa buwan ng wika dance presentation ng mga bata, sila Rai Rai po. Kaya hindi ako masyadong madaming nagpasobra po. At pagkatapos po nating mailuto yung ating maja blanca, sinunod ko naman po etong ating roast beef. Isa sa pinaka, eto po yung best seller natin na roast beef. Bale, kanina din po pala nagpapakulo na ako ng ating mashed potato, yung gagamitin po natin para sa ating mashed potato na patatas at corn na ilalagay din natin sa ating shrimp po or garlic buttered shrimp. At ayan po, luto na po yung ating roast beef na machalap. Machalap! After po ng roast beef, mga kasawlo, ay isinunod ko na po yung ating garlic buttered shrimp. Inuna ko na pong niluto yan bago yung ating buffalo wings. Habang po palang nagluluto ako kanina, si asawa po sa kabilang kalan, eh, nagpiprito po siya. Bale, tinutulungan po niya ako pagdating sa prituhan pag madami po tayong piniprito. Buti na lang at niremind po niya ako, no? Nagbibideo ka, sabi, ay, nakalimutan ko, sabi ko. Hindi po pala naka-play yung video ko kanina, na-carried away po ako sa pagluluto. Bale, ayan po yung garlic buttered shrimp natin. Sinasangkapan ko lang po yan ng sugar, ketchup, at saka oyster sauce. Tapos naglalagay din po pala ako ng paminta.
At para pampaalis ng umay po, nilalagyan ko po ng corn yung ating garlic buttered shrimp. At pagkaluto po niyan, pagka-orange na pagka-orange po niyan, hindi ko po yan in-overcook. Ayan. Bale, hinango ko na yan, tambing ko na po yung inilagay sa ating medium tray. Bale, medium tray din po yan, mga kasawlo. As you can see po, sinasala ko po siya sa strainer kasi papakuluan ko pa po ng papakuluan yung sauce ng ating garlic buttered shrimp. Bale, papalaputin ko pa po yan para concentrated po pa talaga yung lasa or yung sauce ng ating garlic buttered shrimp. At ayan po, luto na siya ne, mga kasawlo. Napaka-solid din po niyan. At kanina po pala, ne, nailuto ko na din po yung asadong manok. Hindi ko na po naipakita yung pagkagisa, pero yun po yung sa pinakaunang video natin na sinasangkutsa ko po. At luto na din yung ating garlic buffalo wings. At ito po pala yung mga paluto na niluto natin kay Darang Pek. Ayan, bale, maja blanca, yung garlic buttered shrimp, chicken asado. Meron din tayong bestseller na roast beef at yung ating bestseller din po na buffalo wings. At meron pa pong kasama yung fried chicken na pinrito ni asawa.
Tapos meron pa din po tayong
pasobra. Ayan, nagpasobra ako kahit kaunti lang yung mga suki po natin na laging nag-o-order sa atin ng ulam, yung mga nagpapa-chat po na lagi ko pong sinasabi. At dahil sa Manibaug Pasig pa po yan, ne, mga kasawlo, ayan, bago ko po yan tinakpan pa ay ikinling wrap ko muna para hindi po yan mga tapon kasi medyo malayo-layo po yung biyahe niyan. At ayan po, nakikita nyo po yan. Isang tao lang po yung may order niyan, mga kasawlo, kay Ma'am Flor lang po. At ayan, umalis na po pala si tatay at saka si katuwangan ko pong babae. Nagpunta na po sila dun sa Manibaug Pasig. Sila po yung nagdala ng order ni Darang Pek. At nakasingle lang po tayo sa pagdi-deliver dito po sa mga shorts order. Agad na po nating dineliver yan pagkaalis po or pagkatapos natin.
Pagka-deliver po pala ng order ni Ate Lorna na buffalo wings, ayan, iniabot na niya yung inihiram nating damit para sa sayaw ng mga bata. Hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!